Tayo po ay nananawagan kay General Romeo Brawner. Maniwala kayo sa akin. Darating ang araw, malapit na. Isang milyon tayo sa kalsada para bigyan ng aral ang mga politikong nang walang hiya sa karapatan. Hanggat di sila nabibigyan ng leksyon, hindi sila matututo. Pag isang milyon na tayo, we will conduct a legal mass arrest to those politicians. Na tayo, halos tatlong araw tayo sa harap ng House of Representatives at naipanalo natin ang laban at bumaba ng payapa si House Speaker Martin Romualdez. So maraming salamat sa ating lahat. At uh, nagpapasalamat rin ang ating mga mabubuting uh, lingkod bayan sa House of Representatives dahil ginawa natin ang lahat para bigyan natin sila ng pressure at tumalima sa kagustuhan ng taong bayan. Hirap na po ang bansa natin. Kaya bawat pagpupulong natin ganito, kung pagmamasdan natin ang bawat isa, tayong mga normal na mamamayan, lahat tayo hands to mouth. Dalawang kamay kumakayod diretso sa bunganga. Pag hindi mo binaba ang kamay mo para kumayod, wala kang kakainin sa mga susunod na araw. Ganon rin ang ating mga kapatid na kapulisan. Alam natin yung kanilang damdamin, ang ating mga kapatid na kasundaluhan, ganon rin. Ninakawan sila ng pensyon na dapat sa kanila. Ninakawan sila ng maraming pribilehiyo na dapat ay sa kanila. Ganon rin ang taong bayan. At isa ang ating hinaing, mabago natin ang bansa natin sa isang mapayapang pamamaraan na tayo ay sumusunod pa rin sa alituntunin na ibinibigay ng ating konstitusyon at ng ating batas. Kaya po tayo narito. Tayo po ay nananawagan kay General Romeo Brawner, ang ating mahal na Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Alam po namin, General Brawner, marami kang iniisip sa ngayon. Alam namin ang puso mo nasa taong bayan. Alam namin na ang iyong pagsisikap para mabigyan ng magandang kinabukasan ang ating mga kasundaluhan at ang kanilang mga pamilya. So alam po natin lahat yan. So tayo ay nandito para bigyan niya tayo ng pagkakataon na siya ay makadaupang palad natin, makausap natin siya sa isang malayang talakayan. At ang itatanong natin kay General Romeo Brawner, General Brawner, sir, may problema ba sa bansa natin? Ulitin ko, yun lang ang tanong ng taong bayan. General Brawner, sir, may problema po ba sa ating bayan, sa ating bansa? Kapag sinabi niyang wala tayong problema, aalis na tayo rito.
Pero alam ko, sasabihin niya sa atin, marami tayong problemang kinakaharap. At kapag sinabi niya yon, kaya tayo nandito para makipagtulungan sa kanila sa paanong paraan. Maraming gustong isigaw ang ating mga kasundaluhan. Maraming gustong isigaw ang ating mga kapatid na kapulisan. Pero hindi nila maisigaw dahil sila ay nasa kanila pang mga tungkulin, mga active pa sila. At hindi nila pwedeng gawin yon. Pwede silang bumatikos sa mga nangyayari sa ating gobyerno, but they have to leave the institution where they are currently serving. So yan po ang ating uh, panuntunan sa mga active na nasa service na ating mga kapulisan at kasundaluhan. So nandito po tayo para kausapin siya ng direkta. At pag sinabi niya may problema, ang susunod natin sa kanyang sasabihin, ano ba ang maitutulong namin, General Brawner, para maresolba natin ang problema ng bansa? Pagtulungan po natin. Hindi na kailangang imbestigahan kung sino ang mga gumagawa ng kamalian. Tanungin ko kayo, kailangan pa bang imbestigahan ang mga gumagawa ng kamalian? Hindi na. Kasi yung krimen, nangyayari na in front of our very eyes. Nangyayari na, nakikita natin eh. Kailangan pa bang imbestigahan yan? So hindi naman bobo at tanga ang taong bayan. Ang taong bayan sobrang matiisin. Ang mga Pilipino ganon. Sobrang kinikimkim sa kanilang damdamin ang galit. Hindi maisigaw, hindi maipahayag. Kaya tayo'y nandito. Kasi bakit? Pag hindi natin maipahayag lahat yung sama ng loob, ay baka biglang sumabog to. Baka isang milyon lumusob sa House of Representatives. At kung anong magawa doon sa mga kongresista natin, mga uh, congressman natin na gumagawa ng katiwalian. So yun ang ayaw nating mangyari. Yung galit na kinikimkim, tinatago ng milyong-milyong kababayan natin, sumambulat bigla. Magiging magulo ang bansa natin. Ayaw natin mangyari yung sa Nepal, na sinunog yung ibang mga opisyal nila, itinapon sa ilog, pinagbabato. Ganun rin sa Indonesia. We are better than them. Kaya tayo ay nandito at nagpupuyat. Bibigyan ko kayo ng isang senaryo at katotohanan. Mas maraming mga Pilipino ang may armas kaysa sa ating mga kasundaluhan at kapulisan. That is by statistic.
Mas marami ang number ng taong bayan kahit sa combined forces ng ating armed forces at ng ating kapulisan. That is based on statistic. So pag nagkagulo, pare-parehas tayong mapiperwisyo. Pag nagkagulo, merong papanaw sa ating lahat sa gusto man natin at ayaw. Yan po ang ating iniiwasan. At alam ko naman po, nakikinig ang mga nasa gobyerno. Napakahirap para sa isang Martin Romualdez na matagal na pinamahalaan ang House of Representatives at nakita ng taong bayan ang klase ng pamamalakad na kanyang ginagawa. Bakit siya ay nag-resign? Dahil sa pressure na ipinapakita ng galit ng taong bayan sa social media at maging sa aktwal. At nakita niya ito nung tayo ay nasa House of Representatives. Ito ay nakita ng kanyang mga kasamahan at maaring kinausap siya. Hindi natin sigurado kung ano ang kanilang napag-usapan, pero hindi naman tayo tanga para hindi maanalisa kung ang, ano ang kanilang mga pinagkasunduan. Maaaring sinabi ng karamihan ng mga congressman, mahal naming Speaker Martin Romualdez, baka pwede naman na bumaba ka na sa pwesto at baka madamay pa kami sa galit ng taong bayan. Nakikita nyo ang pwersa ng taong bayan. In a democratic country, nakapaloob dyan ang dalawang bagay na dapat tandaan ng mga namamahala sa gobyerno. In a sovereign and democratic country, sovereignty resides from the people and all government authority emanates from the people. Sa Tagalog, ang soberenya ng bansa natin nananahanan sa bawat isang Pilipino. Karapatan natin protektahan kung ano meron tayo rito. At lahat ng otoridad na meron ang gobyerno na pinahiram natin, pinahiram lang yan, nanggagaling yan sa taong bayan. In a layman's term, sila ay dapat sumusunod, tumatalima sa gusto ng taong bayan. Pero anong ginagawa nila? Kapag nanalo na sa eleksyon, wala na. Magdi-decide sila na hindi na kinukonsa, kinukonsulta ang taong bayan. Ang panawagan, na minsan ko na itong nasabi kay General Romeo Brawner. Nag-usap na kami. Taon na ang nakalipas ng kami mag-usap, magkaharapan. At sinabi ko sa kanya ito, General Brawner, sir, naniniwala ka ba sa nakapaloob sa ating konstitusyon ng lahat ng otoridad na meron ang mga politiko ay dapat nagmumula sa taong bayan?
At alam nyo rin ba that civilian authority is always supreme over the military? Alam nyo ba yon? Alam nyo ba yon? Ulitin ko. Civilian authority is at all times, lahat ng oras, supreme over the military. At alam ito ng ating mahal na Chief of Staff, General Romeo Brawner. Maraming salamat at tumupad sa ating panawagan, General Kaloy Kita, dumating na. Maraming salamat, General Kaloy Kita, sir.
Palakpakan po natin.
Okay. At dumating na rin ang ating magiting, tumalima sa ating panawagan ang ating dating uh, P A C C Chairman, ang ating mahal na Chairman Grego Belgica. So maraming salamat mga kababayan. Ipinaalala ko lang sa inyo yung power na meron tayo. Hawakan natin yan, huwag natin pakawalan sa ating mga kamay. Ako'y naniniwala, darating ang araw, isang milyon tayo dito sa kalsada. Maniwala kayo sa akin. Darating ang araw, malapit na. Isang milyon tayo sa kalsada para bigyan ng aral ang mga politikong nang walang hiya sa karapatan na isinasaad na meron tayo sa ating konstitusyon. Hanggat di sila nabibigyan ng leksyon, hindi sila matututo. Hindi natin sila papatayin. Bakit? Madaling parusa yon. Paghihirapin natin sila sa loob ng kulungan na maranasan nila ang hirap na ibinigay nila sa taong bayan. Pag isang milyon na tayo, we will conduct a legal mass arrest to those politicians na nagpasasa sa yaman na dapat ay sa taong bayan, sa yaman na para sa ating mga kapatid na kasundaluhan, kasundaluhan at sa yaman na dapat sa ating mga kapulisan. Mangyayari po yan. Ang gawin natin, magsama-sama lang tayo, payapa, wala tayo kailangan gawin. Kailangan lang natin magsama-sama, mananalo tayo. Magandang gabi po sa ating lahat.